Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? So tayo mga ka-inspired, pag-uusapan naman po natin ng ang mga senyales na mataas ang sex appeal mo sa mga lalaki. At kung handa na kayong lahat ay masarap po tayo at muli, be inspired! At ang unang sign sa mataas ang sex appeal mo sa lalaki is palaging may tumitingin sa'yo. Opo mga ka-inspired, yan ang unang senyales kapag ikaw ay mayroong mataas o malakas na sex appeal. Siguro yung iba sa inyo napapansin nyo or nanonotice nyo na ang kapag lumalabas kayo ng bahay or kung nasaan man kayo, let's say nasa public, at may mga lalaki, may mga tao, siguro yung iba sa inyo napapansin na maraming tumitingin sa'yo. Yung iba nga napapatitig pa, at yung iba talagang napapalingon na tumahabol ng tingin sa'yo. Kapag kaganyan ang nararanasan mo at napapansin mo, ang ibig sabihin lang yan ka-inspired ay interesting ka, attractive ka, at ang ibig sabihin yan ay malakas o mataas ang sex appeal mo sa sarili mo, diba? At yun ay nasa-sense at nakikita ng mga lalaki sa paligid. Totoo yan. Ang mga kalakihan ay talaga namang ka-inspired, mabilis, talaga namang malakas, maka, makadama at makapansin sa mga babaeng tulad mo na merong malakas ang sex appeal. Eh, baka sabihin ng iba, eh, ka-inspired, paano naman kami? Yung iba na wala man lang halos tumitingin, wala man lang halos tumititig, para bang hindi sila attractive sa ibang tao. Eh, ka-inspired, kung sakali mang totoo yan na ganyan, na parang walang pumapansin sa'yo, walang nagkakaroon ng interest sa'yo, hindi sila na-attract sa'yo, at feeling mo mababa ang sex appeal mo o mahina ang sex appeal mo, syempre naman ka-inspired, dapat mong gawa ng paraan yan at bigyan ng solusyon yan sa pamamagitan ng magdagdag ka ng value sa sarili mo sa pamamagitan ng mag-self-improve ka. Imbis na mag-isip ka ng kung ano-ano at maglungkot-lungkutan ka dyan at kung ano-ano ang sabihin mo sa sarili mong negatibo at masyado mong ikumpara ang sarili mo sa iba at palagi ka lang nai-insecure at palagi lang mababa ang tingin mo sa sarili mo, imbis na magganyan-ganyan ka, ay ayusin mo ang sarili mo. Magpaganda ka, magpa-sexy ka. Ayusin mo yung forma mo, ayusin mo yung lakad mo, ayusin mo yung amoy mo. Lahat ng alam mong dapat ayusin sa sarili mo na kaya mo namang gawin, pero hindi mo ginagawa dahil mas pinipili mo pang maglungkot-lungkutan na mag-self-pity at ikumpara ang sarili mo sa iba, eh ka-inspired, wag ganon.
uh, ano, piliin mo na ayusin ang sarili mo. At darating ang panahon, kung consistent kang nag-aalaga sa sarili mo at nagmamahal sa sarili mo, meron at meron taong makakapansin sa'yo. Dahil sigurado kung meron at meron magbabago sa'yo. Simulan mo lang sa sarili mo. Gawin mo lang ka-inspired. Magpaganda ka, magpa-sexy ka. At darating ang panahon na magiging attractive ka, tataas din ang sex appeal mo. May mga tao kasi na ipinanganak na sadyang malakas na ang sex appeal. Diba? Eh talagang pinagpala yun. Yun yung mga tao, halimbawa sa babae, ah, talagang pinanganak siya na may lahi silang malaki ang boobs. Sa isang babae, pinanganak siya na may lahi silang malaki ang puwet o sexy yung lahi nila. Yung nanay niya, yung lola niya, mga sexy, mga tiyahin niya. Malamang sa malamang, dahil kadugo niya yung mga yon, pagdalaga niya o paglaki niya, pagtanda niya, sexy din siya. Eh, talagang may mga pinanganak na ganon. Pero, paano naman yung mga kababaihan na hindi masyadong pinagpala pagdating sa magandang pangangatawan, magandang muka, at mababang sex appeal? Siyempre naman, ka-inspired. Humanap ka ng paraan. Mag-self-improve ka nga. Ayusin mo sarili mo. Hindi yung hindi ka na nga pinanganak na kagandahan, hindi ka na nga pinanganak na kaseksihan, hindi na nga ganun kataas o kalakas ang sex appeal mo, hindi mo pagagawa ng paraan. Tapos sabihin mo, ang boyfriend mo, ang asawa mo, tingin ng tingin sa iba. Sabihin mo, ang partner mo, parang lumalandi sa iba. E gumawa ka ng paraan para ikaw lang ang landiin niya. Gumawa ka ng paraan para ikaw lang ang titigan niya. Gumawa ka ng paraan para ikaw lang ang talaga namang ka-inspired, kabaliwan niya. At sa'yo lang siya matrak. At tumaas ang sex appeal mo, hindi lang sa kanya, sa lahat ng tao, ka-inspired. At ang pangalawang senyales, mga ka-inspired, na mataas o malakas ang sex appeal mo sa lalaki, marami ang nanliligaw sa'yo. Yan ang pangalawa, ka-inspired. Totoo yan. Eh bakit naman, di ba? Bakit naman marami ang manliligaw sa'yo? Bakit marami ang didiskarte sa'yo? Magtatapat sa'yo at gagawa ng lahat ng paraan para lang talaga namang mapaibig ka kung hindi malakas ang sex appeal mo. Di po ba ka-inspired? Eh, logic na lang. Eh, sabihin ng iba na naman ka-inspired, siguro mababa talaga sex appeal ko kasi walang nanliligaw sa akin. Kung may manligaw man, parang trip-trip lang, parang niloloko-loko lang ako. Di naman consistent. Eh, ka-inspired, babalik na naman tayo. Palagi kang magpaganda, magpa-sexy. Walang tatalo dyan. At sa iba naman, kung napapansin niyo yan, na maraming nanliligaw sa'yo, laging maraming nagpaparamdam, maraming nag-aayang lumabas, mag nagbibigay ng kung ano-ano sa'yo, at matatamis na salita ang lagi mo natatanggap sa karamihan. Ibig sabihin lang yan ay attractive ka. Malakas, mataas ang sex appeal mo sa tao. Diba? Yan ang totoo. Diba? E yung iba sa inyo, huwag mainggit. Una sa lahat, hindi maganda ang mainggit. Okay? Pansin ko kasi sa ibang babae, real talk lang ha, yung ibang babae napapansin ko, masyadong insecure sa iba.
Imbis na ma-insecure ka, ayusin mo na lang ang sarili mo. Mag-focus ka na lang sa sarili mo, sa pagpapaganda sa sarili, sa sarili mo, kaysa mag-focus ka sa ibang babae. Kasi pag kinumpara mo ang sarili mo sa kanila, walang mangyayari sa'yo. Mananatili ka lang na ganyan. Yung value mo ganyan. Pero kung magfo-focus ka sa sarili mo, malamang sa malamang madagdagan ang value mo. Ganun lang yan. May kanya-kanya tayong katangian, may kanya-kanya tayong kagandahan, ah, may kanya-kanya tayong talaga namang pinagpala tayo sa mga bagay-bagay. Huwag mong hanapin yung mga sabihin natin, o huwag mong masyadong damdamin yung mga wala sa'yo. Sa halip, paghirapan mo ito. Ganun lang yan ka-inspired. Kung gusto mong lumakas ang sex appeal mo, lalong-lalo sa boyfriend mo, lalong-lalo sa asawa mo, mas lalo kanyang kabaliwan, mas lalo kanyang habulin, mas lalo siyang ma-addict sa'yo, mas lalong talaga namang maging malandi sa'yo yung partner mong lalaki. Eh, dapat ka-inspired talaga. Huwag kang magsawa, huwag kang tumigil na palaging magdagdag ng values pamamagitan ng magtiis ka. Sabi nga nila, tiis ganda. Magsakripisyo ka. Sabi nga nila, magsakripisyo para mas lalong gumanda. At magsikap ka sa sarili mo. Tingnan mo yung ibang babae dyan. Tingnan mo yung ibang babae dyan, ginagastusan talaga nila yung sarili nila. Yung ibang babae dyan, kahit hirap na hirap na magpapawis, mag-workout, mag-exercise. Diba? Ginagawa pa rin nila. Sapagkat alam nila na hindi, hindi tama na laging maglungkot-lungkutan na lang at ikumpara ang sarili sa iba. Talaga naman ka-inspired. Magdagdag, magdagdag ka ng value sa sarili mo upang makasabay ka sa kanila at upang hindi maagaw ang partner mo. Hindi siya tumingin sa iba at ikaw lang lagi ang kabaliwan niya. At isa yun sa mga senyales na malakas o mataas ang sex appeal mo sa mga lalaki. Palaging may nanliligaw sa'yo. Diba? Laging meron nagpaparamdam. Kung ganyan ang nararamdaman mo, nararanasan mo, nakikita mo sa buhay mo, ay napakaswerte mo. Dahil masasabi kong pinagpala ka o kaya naman ay pinaghirapan mo yan. Deserve mo yan. Huwag lang sanang lalaki ang ulo mo, huwag ka lang magiging mapagmataas, at talaga namang huwag ka lang sanang ka-inspired, may spoiled, at manatiling mapagpakumbaba. Kahit maganda ka, mataas ang sex appeal mo, maraming nanliligaw sa'yo, nawa ay manatili ang pagiging mabuting tao mo, mabuting babae mo, at hanapin mo pa rin ang lalaking karapat dapat sa'yo, kahit man, maraming nanliligaw sa'yo, ka-inspired. At ang pangatlong senyales, mga ka-inspired, na malakas o mataas ang sex appeal mo sa mga lalaki, marami ang babaeng halatang inggit sa'yo. Yan ang pangatlo, ka-inspired. Sa katotohanan ng real talk lang, ka-inspired, totoo yan. Alam niyo mga ka-inspired, ang nakalulungkot minsan sa ating mga tao, aminin man natin hindi. Minsan, hindi natin mapigilang maikumpara talaga natin ang sarili natin sa iba. At real talk din, minsan nakakaramdam din talaga tayo ng inggit. Alam mo ang problema? Yung iba kasi nagpapasakop, nagpapakalunod sa inggit.
Gumaya kayo sa ibang tao. Oo, nakakaramdam din, nakakaramdam din sila ng inggit. Nakaka, nakaka, kinukumpara din nila yung sarili sa iba. Pero hindi nila hinahayaan na maging ganun sila habang buhay. Hindi nila hinahayaan na tumagal ang inggit sa katawan nila. Hindi nila hinahayaan na palagi lang sila nagkukumpara, sa halip inaayos nila ang sarili nila. Kaya sana yung iba sa inyo, huwag puro inggit ang laman ng puso at laman ng utak. Di ba? Kasi pag puro ka inggit, walang mangyayari sa'yo. Yung itsura mo na yan, yung katawan mo na yan, baka manatiling ganyan yan. At kung sakali mang mag-improve ka, gumanda ka, sumeksi ka, dahil mainggit ka, malamang ang ugali mo naman ang sablay. Kaya ka-inspired, isa yun sa mga signs, halata mo, ramdam mo, nakikita mo, minsan, harapan, personalan, maraming naiinggit sa'yo. Eh, ganyan ba? Totoo ba yan? Ikaw ang makakapagsabi niyan. Ikaw ang higit na nakakaalam sa sarili mo at nakakakilala sa sarili mo at nakakita sa paligid mo kung talagang maraming naiinggit sa'yo. Minsan nga, talagang ano eh, talagang bastusan na, di ba? Minsan yung iba, ang babae napapansin mo, tinataasan ka ng kilay. Yung ibang babae napapansin mo, grabe kung tingnan ka mula ulo hanggang paa. Yung ibang babae, sinisiraan ka pa. Yung ibang baba-, ibang babae, minamartes ka pa. Yung ibang babae, talaga namang antaray sa'yo. Halatang inggit kasi alam mo sa sarili mo na mas high value ka sa kanya. Pero ka-inspired, huwag mong pansinin yung mga ganong klaseng babae. Pag pinansin mo sila, para kang bumaba, bumaba sa level nila. Isipin mo, kaya sila naiinggit sa'yo kasi mas mataas ang level mo sa kanila o ang value mo sa kanila. Tapos, ibababa mo yung sarili mo sa kanila. Huwag mo silang pansinin. Useless. At hindi, uh, uh, hindi ano, karapat dapat sa oras mo. Mag-focus ka sa sarili mo para mas lalong hindi sila makahabol sa'yo. Mag-focus ka sa sarili mo, mas lalo pang pataasin ang sex appeal mo. Mas lalo ka pang magpaganda. Mas lalo ka pang magpa-sexy. Ayusin mo ang ugali mo at sigurado ka inspired. Talaga naman, hindi ka nila matatalo. At ang partner mo, ang mister mo, ang asawa mo, o kahit boyfriend mo pa lang, ay sa'yo lang. At laging mababaliw sa'yo. At mas lalong ipagmamalaki ka. At isa yun sa mga senyales na talaga namang mataas, malakas ang sex appeal mo sa mga kalalakihan. Malamang sa malamang ay napapansin mo na halatang maraming babae ang naiinggit sa'yo, ka-inspired. At ang pang-apat na senyales, mga ka-inspired, na mataas o malakas ang sex appeal mo sa lalaki, marami ang gustong mapalapit sa'yo. Yan ang pang-apat ka-inspired. Nakikita, nararanasan at nararamdaman mo yan. Tipong gusto nilang makipagkaibigan sa'yo, makipagkilala at makipag-close sa'yo. At lahat ng pabor minsan natatanggap mo at napagbibigyan ka. Bagay na totoo sapagkat na-attract sila sa'yo. Alam nyo, pag ang isang tao ay attractive, pag ang isang tao ay charismatic, pag ang isang tao ay ma-appeal at interesting, talaga naman, magaan ang loob ng tao din sa'yo yan. Maraming naiinggit sa'yo, maraming uh, naiinggit, pero marami rin nagkakagusto. Ganun yan eh. Diba? Ikaw, Pag nandyan yung crush mo, di ba? Parang gustong-gusto mong mapalapit talaga sa kanya. Yun ang totoo. O kahit di mo crush, basta gwapo, basta cute, tapos mabait pa. Uh, sabihin natin mapagbigay pa, matulungin pa, di ba? Gusto mo siyang makilala ng lubusan? Ganon din kapag ka ikaw ay mataas ang sex appeal. Maraming gustong mapalapit sa'yo. Ngayon, nandyan yung maraming nagchat-chat sa'yo, maraming nagpaparamdam, maraming nag-heart react sa mga post mo, minsan may kumukuha pa ng number mo, bigla na lang may magte-text sa'yo, maki- uh, gagamitin yung mga kaibigan mo para makilala ka, uh, gagamitin yung mga kamag-anak mo para makipagkilala sa'yo. Maraming gustong mapalapit sa'yo. At pag nakilala ka na nila, naging magkaibigan na kayo, lahat handa nilang gawin para sa'yo. Minsan, tipong hindi nila iniisip kung may babalik ba sa kanila, basta makatulong sila sa'yo at mabigyan nila, mapagbigyan nila ang pabor mo. Ganun yan, magaan ang loob ng mga tao sa'yo. Ganyan, isa yun sa mga signs na malakas ang sex appeal mo. At syempre, sa mga kalakihan, syempre, real talk lang, lalaki. Gusto nilang mapalapit sa'yo dahil gusto nila na mapaibig ka. At yung iba, gustong makascore sa'yo. Totoo yan, ka-inspired yan talaga ang totoo. Pero yung iba lang, pero yung ibang lalaki gusto mapalapit sa'yo dahil nakakaramdam ng true love sa'yo. At kung may boyfriend ka na, may asawa ka na, mas lalo siyang nagiging malambing sa'yo. Mas lalo siyang nagiging romantic sa'yo. Mas lalo siyang nagiging talaga namang uh, clingy sa'yo, needy sa'yo, at laging nababaliw sa'yo. Ginagawa niyang lahat para sa'yo sapagkat ka-inspired, mas lalo siyang gustong mapalapit sa'yo. Ayaw niyang maagaw ka sa iba. Ayaw niyang maagaw ka ng iba. At kung single ka, marami ang naga, nag-uunahan. Talaga mang nag-aagawan pagdating sa atensyon mo at sa oras mo, ka-inspired. At ang pinakahuli at panlima ka-inspired na senyales na ikaw ay may mataas o malakas na sex appeal sa lalaki, palagi silang available pagdating sa'yo. Yan ang panlima ka-inspired. O pumak-inspired. Eh bakit naman ganun ka-inspired? Pag mataas ang sex appeal ng isang babae, ang mga kalakihan laging available. Totoo yan. Sapagkat ka-inspired, ang mga kalakihan ay talaga namang ganyan. Ang lalaki, lalaki. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon at sitwasyon ay ganyan. Pero hanggat maaari, pag ikaw ay gusto nila, may interest sila sa'yo, na-attract sila sa'yo, at ramdam nila yung lakas ng sex appeal mo, kahit minsan may ginagawa sila, may mga dapat silang unahin, uunahin ka nila, pagbibigyan ka nila, magiging available sila pagdating sa'yo, makausap ka lang, makita ka lang, at makasama ka lang, at makadiskarte lang sa'yo. O pumakit-spark. Minsan, naramdaman ng babae yan, nakikita ng babae yan. Talaga naman ka-inspired. Mag-ingat lang kayo sa pagpili, piliin niyo pa rin yung mga lalaking totoo at may malinis na, may malinis na intensyon sa inyo at talagang mahal kayo. Yan yung sa mga sikreto ka-inspired para makapamili ka ng tama. At isa yun sa mga sinyales ng ikaw ay may mataas at malakas na sex appeal sa mga kalakihan.
ay lagi silang available sa'yo at handa silang laging magbigay ng talaga namang ka-inspired mahalaga nilang oras pagdating sa'yo. Kahit pa mga bagay-bagay o kaperahan pagdating sa'yo. Dahil maganda ka, attractive ka, at malakas ang sex appeal mo sa kanila. Nakikita nila yon at nararamdaman nila yon, ka-inspired. Sumaksmo lang po na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog na ito. At please huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din po tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago po akong i-upload na video. Maraming salamat mga ka-inspired sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, paki-message lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko. Paki-chat lang ako at ako mismo ang magre-reply sa inyo at kakausap sa inyo tungkol sa inyong mga problema sa pag-ibig at relationship. Maraming salamat mga ka-inspired, mag-iingat po kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!